So what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kamanok. So nandito ulit tayo, Linyada ng Mamay, upang mag-share na naman o sumagot na naman sa inyong mga katanungan. Okay? So dahil kayo ang priority ko mga kamanok, kayo ang aking gustong unahin sapagkat kayo yung mas nangangailangan ng impormasyon, kasagutan sa inyong mga katanungan pagdating sa inyong pagmamanok. Dahil gusto ko nga kayo ay matulungan, mga newbie, maimulat sa wasto at tamang pagmamanok. Andito ako para tayo ay maging magkaibigan, mas dumami pa ang ating kaalaman. Okay, kung may mga kaalaman din po kayo, pwede nyo pong i-share yan sa comment section. Pag nabasa ko po yan, handa ko po yung pag-aralan, handa ko po yung limiin, handa ko po yung alamin, handa ko po yung paglaanan ng oras para alamin kung maayos ba yan o ano. Okay, so ang mahalaga, nakapag-inputs tayo, nakatulong tayo, nakapag-suggest tayo. Anyway, so much for that. So, sagot na tayo ng napakarami yung katanungan dito. Ang dami yung katanungan eh, pero okay lang yan. Okay? Diyan tayo nagkakaroon ng thrill. Okay? So, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito for more video and advice tungkol sa pagmamanok. So, umpisahan na natin ito mga kamanok. So, ang unang katanungan ay galing kay <clears throat> Jovet Sanglay. Ayan. So, ang sabi niya, "Idol, kahit hindi naman dumaan sa sakit, may bumabagsak talaga na palong sa mga picomb." Okay? So, hindi ko naman sa nilalahat, pero karamihan eh. Okay? Pag nagkaroon po kasi ng internal illness yung ating mga manok. Halimbawa, nagkaroon sila ng respiratory, ng intestinal problem. So, nanghihina po sila, nai-stress po sila, naapektuhan po yung kanilang mga body parts. Unang-una po dyan is yung palong. Kapag ka po na-dehydrate ang isang manok, okay, na-dehydrate, parang nanlambot o nalungkot yung manok. Unang-una po diyang magpapakita ng sign na siya ay stress, dehydrate yung palong niya. Makikita niyo po mga kamanok, mag-i-start po yung maging violet o mangitim, tapos mag-i-start na pong maging weak hanggang sa kumiling na ganyan. Dahan-dahan po yan hanggang sa kapag po talagang tumagal po yung sakit, bumabagsak po. And kalaunan, kahit siya ay magamot po natin, hindi na po talaga tumitindig. So yan po yung kalimitan o karamihang nangyayari kung bakit po bumabagsak ang palong ng ating mga manok, especially po yung ating mga picomb. Hindi po kasi ganun katibay yung ika nga ay yung pagtindig ng ating mga alaga, especially kapag ka na-stress nga po, nagkasakit sila. Compared po natin doon sa mga straight comb, yung mga tinik po ang palong na ganyan. So wala pong problema, makapal po yung pundasyon, kaya po kahit kumiling man ng ganyan ng konti, mabilis pong bumabalik mga kamanok. So dehydration po yung ika nga ay nagiging sanhi. Pag na-dehydrate yung manok, nagkakasakit po sila. So yun po, bumabagsak po yung palong.
Kaya po kung ako sa inyo mga kamanok, kung kayo po ay maghahanap ng inyong mga alaga mga manok, make sure yung palong nila is nakatindig po talaga. Okay, kasi po hindi po sila nagka-problema, hindi po sila nagkasakit nung sila ay maliit pa, o hindi po sila ganun nagkasakit ng sobrang tagal. Okay? So next, hanap ulit tayo dito ng katanungan. Okay lang po ba na araw-araw lagyan ang tubig ng dextrose powder? Okay? So mga kamanok, ang advice ko po sa inyo, po pwede pong araw-araw. Okay? Kung maiinom po ng manok, mas maganda. Pero kung hindi naman po ganun, maiinom kaagad ng manok lahat, o matumal uminom yung manok, maganda kung sa pagkain nyo na po ihalo. Okay? Kung maganda kung medyo wet feeding na konti, kagaya nga po nasabi ko sa inyo, maghalo po kayo ng Jackie Oats para po talagang kumapit sa pagkain yung powder na inyong ibibigay, especially yung dextrose powder. So alam niyo po ba na ang dextrose powder ay nakakapagbigay ng extra hydration sa ating mga alaga? Kung napapansin niyo, ang inyong mga alaga ay madalas hinihingal, madalas parang laging pagod. So maghalo lang po kayo sa inyong feeding mixture sa painom ng dextrose powder upang sa ganon, mabawasan po, mailabas po yung init sa katawan ng ating mga alaga. Okay, especially kapag mainit ang panahon. So ito po yung magandang maghalo po kayo ng dextrose powder sa inyong feeding mixture. Okay? So next, galing kay Nilo Gatdula. Ayan. Idol, namamana ba ng sisiw o ng manok ang ugali ng tandang na ayaw niyang ika nga ay mahina yung loob sa ibang lugar? Okay, halimbawa yung manok ko dadalhin sa kapitbahay. Mga kamanok, actually, yan po ay nasa mental po yan ng ating mga alaga. Nasa isip po ng ating mga alaga yan. Hindi po yan dahil sa linyada. Kung ating mga alaga po ay hindi po natin iniro-rotate sa kanilang mga lugar na okay, pinagkokordan. Kung halimbawa may tipi kayo dyan sa harap ng bahay, hindi nyo po yan inaalis dyan. Kaya po lagi ko sinasabi sa inyo, i-rotate nyo po every week. Dalhin nyo po sa likod ng bahay sa susunod na araw. Kung meron po kayong 5 tipi dyan, magkakahiwalay, inyo pong i-rotate yan. For example, this week, dito muna siya. Next week, dito naman. Yun namang nandito, lalagay ko naman dito. Yun namang nandun, lalagay ko naman dito. Ganun po yung tinatawag na rotation para po ang ating mga alaga, hindi po sila maboring doon sa kanilang lugar na yun na lang nang yun ang kanilang nakikita. So mahirap po yan eh. Baka mamaya, kung kailan na maganda yung manok dyan, pagdating nyo sa inyong pupuntahan, bigla naman siyang nahiya. Eh di ba? Ang <laughs> hirap ng ganyan. Kaya ngayon pa lang mga kamanok, yung kanilang mental health, inyo pong i-develop na rin sa pamamagitan ng pagro-rotate. Palipat-lipat lang po kayo ng tipis para po yung manok maiba naman yung kanyang nakikita. At saka para yung manok ninyo masigla din po. Kasi po, ang napapansin ko sa isang manok, kapag po palagi na lang siyang nandyan, naboboring. Okay, nalulungkot, pumipikit na lang na ganyan kahit healthy naman. So, boring po ang tawag doon. Wala po siyang excitement doon sa lugar, nasanay na po.
Okay? So, yun po ang aking advice. Hindi po yan namamana. Yan po ay nasa manok po talaga at nasa inyo rin pong breeder kung paano nyo siya ibinibreed o paano nyo siya inaalagaan. Okay? So, next, from Kathleen. Ayan. So, idol, yung B50 kahit araw-araw okay lang ba sa alagang manok natin? B50 mga kamanok. So, yan po ay oral supplements. Alam niyo mga kamanok, yung pag araw-araw niyo pong ibinibigay ang isang supplements, baka po masyadong sumobra naman yung vitamina. Okay? So, alam niyo naman mga kamanok, ang ating mga alaga, so micronutrients, ibig sabihin, konting nutrients lang po ang kailangan niyan. The rest, mapa-flush away lang po sa kanyang katawan. Okay? At ang ating pong mga manok, mga kamanok, pag po uminom niya ng gamot, ng oral supplements, hindi naman po agad-agad ngayong araw, makikita niyo agad ang result. Ilang araw pa po yan. Kaya mga kamanok, lagyan po natin ng interval. Pwede po siyang 3 times per week para po sa ganun yung katawan ng ating mga alaga ay hindi rin po maluto sa gamot. Okay? So, mas healthy yung manok mo kung 3 times per week or 2 times per week lang po ang pagbibigay, okay, sa kanila. Alright? So, next question. Galing naman kay Jainer Carlos. Ayan, boss, effective ba ang Jackie Oats sa mga manok? Actually, mga kamanok, sa dami na po na nag-comment dito, na nagpapaganda po talaga yan ng katawan. Hindi ko na po para sabihin pa, hayaan mong sila po ang makapagpatunay niyan. Napakaganda po nito. Okay, so siya po ay mataas sa amino acid, vitamin B12, natural vitamin B12, enzymes, calcium, okay, at kung ano-ano pa mang minerals. Kaya po ang inyong mga alaga ay bumubulto kahit wala po kayong ibigay na vitamins, wala po kayong ibigay na injectable supplements, bumubulto po sila. Gumagaan kasi nga, ini-eliminate po niya yung sobrang tubig, sobrang moisture sa katawan ng ating mga alaga. Kaya mapapansin mo, habang nagbibigay ka ng fermented Jackie Oats, sinahalo mo sa pagkain nila, paghipo mo sa manok mo after 1 month, ibang-iba eh. Ang gaan ng katawan, tapos bulto. Tapos yung ipot, napakaganda. Hindi nyo na kailangan pang bantayan yung ipot na baka sasabihin nyo, ay, sobrang, ano naman, sobrang tubig, basang-basa. Tapos mabigat. Hindi po ganun. Ang Jackie Oats po, pinagagaan niya ang manok, pinabubulto at pinapupula ang mukha at talagang masisigla yung manok natin kapag ka binigyan po natin ng Jackie Oats. Kaya po masasabi ko na napakaganda niyan mga kamanok. So next, ito galing kay Epir Jernel. Ayan, Lods, yung sa akin po, tanong ko po eh, bakit kaya namamayat ang stag ko? May vitamins naman, minsan dinadiet ko na rin. Alright? So, ang stags, okay, stags nga ba yung sabi niya?
Okay. Ayan, nawala, nawala, okay? So, yung manok daw niya, pinapriming naman niya, may vitamins din naman, hindi pa rin tumaba. Okay? So, actually, baka po napasma yung manok nung bata pa siya, nagkasakit ng matagal. Kaya po kahit anong gawin natin dyan, hindi po talaga makarecover yung kanyang kalusugan or yung kanyang pangangatawan. Kasi pag po talaga napasma, nagkaroon na po talaga ng problema sa kanyang vital organs. Sa liver, sa atay, sa baga, sa puso, hindi na po mag-function ng maayos yung kanyang red blood cells, hindi po ganun mag-react yung kanyang katawan sa ibinibigay nating pagkain. Although matakaw naman siya kumain, kaya nga sabi ko sa inyo mga kamanok, huwag niyo pong patatagalin ang sakit ng isang manok. Kasi nga po, baka po mapasma ito, baka po mag-failed o mag-failure yung kanyang mga organs sa katawan at mahirap po pag nangyari yon. Hindi po talaga makaka-recover yung manok, matakaw siyang kumain pero hindi talaga siya tataba. Tingnan nyo rin ang mukha kung medyo malalim na po yung ganito, malamang sa malamang, dumaan po yan sa mahabang pagkakasakit. Okay? So kung sabi mo nga, na-priming mo na, binigyan mo na ng masarap na pagkain, may vitamins naman. So, subukan mo yung Jackie Oats. Okay? Yung Jackie Oats, kung matakaw naman siya, walang problema, maghalo ka ng Jackie Oats, tingnan mo after 1 month kung bubulto. Kung hindi pa rin, okay, palitan mo ng alaga mo, maghanap ka na ng mas healthy. Alright? So, yan lang muna sa ngayon mga kamanok ang ating topic ngayong umagang ito. Sana kahit pa paano makatulong at para naman doon sa ating mga nasagot ng katanungan, mag-comment naman kayo para kahit pa paano ma-motivate pa ako na sumagot pa ng maraming question na kagaya nito. So once again, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.